Ang maayos na pakikikapwa ay isang mahalagang aspeto ng ating pang-araw-araw na buhay. Sa bawat pakikisalamuha natin sa pamilya, kaibigan, kapitbahay, o kahit sa mga estranghero, mahalagang ipakita ang MabutingAsal, respeto, at pag-unawa. Ang tamang pakikitungo sa kapwa ay hindi lamang nagpapakita ng ating kabutihang loob, kundi nakakatulong din sa pagtataguyod ng payapa at maunlad na lipunan. Isa sa mga pundasyon ng maayos na pakikikapwa ay ang paggalang. Ang paggalang ay hindi lamang sa pamamagitan ng paggamit ng magagalang na pananalita tulad ng tipo at opo, kundi pati na rin sa pag-unawa sa opinyon, paniniwala at damdamin ng iba. Ang pakikinig ng maayos sa kausap ay isang paraan ng pagpapakita ng respeto. Sa ganitong paraan, mas nagiging bukas ang komunikasyon at naiiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Mahalaga rin ang pagpapakita ng malasakit sa kapwa. Ang simpleng pagtulong sa nangangailangan, pagbibigay ng oras upang makinig sa problema ng iba, o kahit ang pagbibigay ng ngiti sa isang taong may pinagdadaanan ay maaaring makapagpabago ng kanilang araw. Ang malasakit ay nagpapalakas ng ugnayan at nagpapakita na may nagmamalasakit at handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Bukod dito, ang katapatan at integridad ay mahalaga sa pakikikapwa. Ang pagiging totoo sa ating sinasabi at ginagawa ay nagpapalakas ng tiwala ng iba sa atin. Iwasan ang paninirang puri, pagsisinungaling, at panloloko dahil ito ay maaaring makasira ng relasyon sa kapwa. Ang pagiging matapat ay nagpapakita ng ating mabuting hangarin at tunay na pagkatao. Ang pakikipagkasundo at pagpapatawad ay isa rin sa mga susi ng maayos na pakikikapwa. Sa anumang relasyon, hindi maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Gayunpaman, mahalagang matutong magpatawad at huwag magkimkim ng sama ng loob. Ang pagpapatawad ay nagpapalaya sa ating puso mula sa galit at hinanakit, kaya't mas nagiging magaan ang ating pakikitungo sa iba. Sa kabuuan, ang maayos na pakikikapwa ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay na dapat nating bigyang pansin at pagsikapan. Sa pamamagitan ng paggalang, malasakit, katapatan, at pagpapatawad, mas mapapanatili natin ang mabuting relasyon sa ating kapwa. Kung lahat tayo ay magsisikap na maging mabuting tao sa ating pakikitungo sa iba, tiyak na mas magiging payapa at maunlad ang ating lipunan.